Sa mga nagtanong at tumawag sa akin nitong nakaraang linggo lamang tungkol sa mga P C sixty na mga unit dito sa loob ng bahay ni Kuya, ikinalulungkot ko mga kabakit na ang unit na isinend ko ang video at nakita nyo mga kabakit ay nabenta na rin mga kabakit. Ang binabanggit ko na P C sixty mga kabakit ay itong ating tinetesting ngayon. Nagbigay mga kabakit ng alarma ang opisina, maging si Kuya ay tayo ay binigyan din ng instruction na testinging mabuti sapagkat Lunes ang schedule ng P C sixty na ito na i-deliver sa Rosario, La Union. Pero huwag kayong mag-alala mga kabakit sapagkat sa mga susunod na araw ay may mga darating pa rin mga ganitong unit. Balita ko mga kabakit at tinimbrihan din ako na talagang maraming darating na mga unit sa loob ng bahay ni Kuya dahil alam nyo naman mga kabakit at nakita nyo ng nakaraan linggo ay sunod-sunod ang mga lumabas na mga housemate sa loob ng bahay ni Kuya. Alam nyo ba mga kabakit na ang P C sixty na ito ay inirerekomenda natin doon sa una nating client na taga Panganiban, Camarines Norte. Subalit nang siya ay nagpapunta rito ng mekaniko at ichinek, ito ay dinisregard nila dahil ang gusto daw ng client o mismo ng operator ay yung may dozer. Ginagamit kasi nila mga kabakit ang mga unit na ito sa mining. Nagustuhan ko kasi mga kabakit ang P C sixty na ito dahil magandang kumilos ito. Kahit ito mga kabakit nakaminor lamang ay talagang malakas itong mag-jack up at nakikita nyo naman sa video mga kabakit na ito ay ganito nga ang ginawa ni Termastisoy. Nakaminor ay kanyang i-jack up. So mga kabakit ay maswerte ang bagong client na ito kay P C sixty dahil ang unit na ito ay paborito ko rin. Oops mga kabakit, huwag mo munang i-scroll, baka sa video na ito ay meron kang magustuhan na unit. Kung kailangan mo ng hydraulic breaker mga kabakit ay kompleto tayo sa sizes at original surplus Japan. Meron din tayo mga kabakit na mga brand new na breaker ng galing Korea at made in China. Marami din tayong mapagpipilian na mga mini loader at skid loader. Available din mga kabakit ang undercarriage, lalo-lalo na ang mga sprocket. Maging brand new na bakit ay meron din tayo mula sa one port hanggang sa three port ang laki. At meron din tayo mga kabakit na bagong truck link at mga compressor generator at welding generator. Marami kang pagpipilian at kahit anong brand ay meron tayong stock mga kabakit. Marami rin tayo mga kabakit na heavy duty na welding machine at meron ding pressure washer, concrete cutter, tamping hammer at maging mini road roller ay meron din tayo mga kabakit.